Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Kumusta na ho kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ako naman ay okay lang din. Anyway guys, wala na tayong sobrang intro. Basta ako, palagi ako nagpapasalamat sa inyo ng sobra-sobra. So anyway guys, ang topic natin ngayon ay tungkol kay Brother Jose at kay KatectRam. Kasi meron ako doon na napanood na itong si KatectRam nagtatanong kung sino nga ba raw si Brother Jose. Si Brother Jose ay ang pagkakaalam ko sa kanya ay dati siyang kalingap. Ngayon, nagkaroon sila ng problema ng kalingap at pinaalis siya yata. Hindi ko lang ako sure kung siya ang umalis or inalis siya. Ayun. Dahil nga sa nagkaroon sila ng problema. Yun ang pagkakaalam ko. At yung kapatid ni Brother Jose ay umutang sa kalingap. Hindi ko alam kung magkano ang eksakto siguro, pero ang naaalala ko ay mga 100K yata. Tapos itong si Brother Jose ay pinatayuan ng bahay ng kalingap. Ayun guys, halos magkasabay sila noon yata ni Mylene na pinapatayuan ng bahay ng kalingap. So ngayon, KatectRam, wag nyo na po siyang pasikatin pa si Brother Jose. Dati siyang kalingap, so natanggal siya sa kalingap. So wag nyo na pong isipin kung saan siya nanggaling. Hayaan mo na po siya. Baka sakaling sumikat pa, sabi ng mga komentor, sabi ng mga netizens. So hayaan mo na po siya, KatectRam. Wag nyo na pong alamin kung saan lupalop siya nanggaling. Ayan, sabi nga ng mga netizens na karamihan ay parehas lang sila ni Kargador ng walang utang na loob kasi nga itong si Brother Jose ay isang kalingap at natulungan ito ng kalingap. Oo, dahil ang nakikita ko rin yan dati, palaging kasama yan ni Kalingap Rab. So, isang team sila eh. Kaya ang natira na lang si Ido, tapos may mga natira pa rin. Pero si Ido, tsaka si Benti, ewan ko lang, si Benti Boy yata parang may sarili na rin siyang vlog. So, hindi na rin siya sumasama sa Kalingap. Si ano na lang, si Ido. Ayan. So, yun, KatectRam. Wag mo na po siyang pag-aksayan pa ng panahon para alamin kung saan talaga siya nanggaling. Dati po siyang kalingap. Ayun, dati siyang kalingap at ayun, pinaalis siya. At ayun, nagsarili ng vlog itong si Brother Jose at ayun, naging Naging sponsor niya ako ng panandalian at ako ay umalis din kasi hindi ko rin gusto yung kanyang pamamalakad. Kumbaga, ang ano lang sa akin, hindi niya kayang maipagtanggol ang kanyang mga sponsor. Ang para lang sa kanya ay yung receive lang siya ng receive ng pera. Pero pagdating sa halimbawang magkaroon ng konting problema ang kanyang sponsor, hindi niya po yan kayang ipagtanggol. Ayan, bagkus pagbabawalan niya lang na wag mag-content ng mga videos niya, yun. O, yun lang ang ano, kasi based sa naging experience ko na rin sa kanya. So, ayun, KatectRam. So, kaya nga, agree din ako sa mga ibang komentor na ano, kasi na-experience ko kasi, ako mismo kasi yung naka-experience. So, ayun. Kaya wag mo na pong pag-aksayan pa, KatectRam, ng panahon na para alamin kung sino ba talaga itong si Brother Jose. So ayan, kamag-anak po siya ng asawa ni Kuya Val Santos Matubang. Ayan po. Yeah, doon siya sa side ng asawa ni Kuya Val, hindi siya sa side ni Kuya Val. So ang sa side ni, kahit yata si Ido ba yan? Ido, sa side din yata yan ng asawa ni Kuya Val Santos Matubang. Pero magkaiba sila. Si Ido parang walang imik. Ito naman si Brother Jose, madakdak siya. Ayun. <laughs> Iba-iba talaga ang kategory ng bawat isa sa atin. So, ayun guys. At yan, magkasundo na sila, si Brother Jose at itong si, ano ba to? Si Kargador, eh magkasundo na sila. So, ayan nga, inihikayat nga ni Brother Jose si Kargador na gumawa ng channel. Kasi itong si Kargador wala siyang sariling channel. So, kaya ang sabi ni Brother Jose, bakit hindi ka magsarili? Bakit hindi ka gumawa ng sarili mong channel? So, siguro, yan, gagawan nila ng sariling channel itong si Kargador at magbablog na rin. So, kaya naman, ang sabi naman mga netizen, ang dami rin ang mga kumakampi doon sa Kargador. Eh, ako naman kasi, eh, para sa akin kasi mali yung ginawa ni ano eh, ni Dave. Para talagang, hindi lang para talagang wala siyang utang na loob sa taong nag-aruga sa kanya. Kasi kung hindi siya kinupkop ni KatectRam, malamang nandun pa rin siya sa pagkakakargador sa mga panahon na ngayon. Hindi siya nakatikim ng sarap ng buhay. Kaya hindi ako sumasang-ayon sa mga Pumapanig sa ginawa ni Dave. Kasi para sa akin, mali talaga yon. Kailangan kasi tayo guys, matuto po tayong tumanaw ng utang na loob sa mga taong nagsakripisyo sa atin. Ayan. Eh lalo yung ganun, nasubaybayan natin, karamihan sa atin nakasubaybay doon. At alam natin kung gaano niya inalagaan si KatectRam. At nung mga panahon na nandun itong si Kargador sa buhay ni KatectRam, bakit hindi siya nagrereklamo? Bakit ngayon pa lang? Eh meron siyang mga magulang na pwede niyang pagsumbungan. At ito naman mga magulang pwedeng kausapin si KatectRam. So pero bakit ngayon na lang din to mga lumalabas? Dahil nga eh maraming ang based doon sa nakita ko na panood ko, eh maraming bumubulong-bulong dito sa kay Dave. So siguro itong Dave na to eh may pagka yung malaki na rin yung ulo at siguro nadala siya sa sulsol, hindi niya inisip mabuti. Kaya nga itong si KatectRam hindi pa rin siya sumusuko na pagsabihan itong si Dave na magsabi ka ng totoo, hindi totoo lahat ng mga sinasabi mo, yung mga paninira mo sa amin, hindi totoo yan, magsabi ka ng totoo. Yan ang kaya hindi rin sumusuko itong si KatectRam eh, kasi alam niya sa sarili niya na hindi siya kumbaga hindi siya nagkamali. Mali yung mga pinagsasasabi ni Dave. Pero kung sa pag-aalaga kay Dave, natural naman yun na minsan ay napagsasabihan natin yung bata kasi para sa akin, kapag hindi mo napagalitan yung bata sa maling ginagawa nila, ibig sabihin lang nun ay wala kang pakialam doon sa tao na yon. Kaya ano man mangyari sa buhay mo, wala kang pakialam kasi hindi mo siya pinagsasabihan ng mali niya para maitama. Yun ang aking pananaw. So, kaya lang, binibigyan nila ng mali, hindi magandang kahulugan yung ginawa ni KatectRam na yon. So, ngayon KatectRam, ayan, wag mo nang pag-aksayahan ng panahon para alamin kung sino itong si Brother Jose. Hayaan mo na po siya. Sabi nga nung mga netizens, kalimutan mo na yan, KatectRam, hindi naman yan mahalaga sa iyo yung kung sino man siya. Baka sumikat pa siya. So, pabayaan mo na lang sa'yo ng mga sinasabi ng mga netizens. Yun din ang mga nababasa ko, guys. So, anyway guys, at maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi at sana maging okay ang bawat isa sa atin at palagi po tayong Mag-iingat sa lahat ng bagay na sa lahat ng mga ginagawa natin kasi parang pakiramdam ko pahirap ng pahirap ang buhay sa mundo. Sa Pilipinas, ang gulo-gulo, parang ewan ko. Ang daming, ayan, ang daming mga, mano bang mga mag-vlog na lang itong mga nanakaw ng mga to. O, di ba guys? O, tayo nga, nagsisikap para lang kumita tayo ng pera. Sa kanila parang ang bilis lang, parang ang dali lang sa kanila magkumita ng pera, ano, pala, paano pa travel travel, samantalang tayo dito maggigising tayo ng maaga para pumasok sa trabaho. Pagdating ng sahod, magpapadala sa pamilya, minsan kulang pa. So ayun guys. So anyway guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, pakisuportahan niyo po yung channel ko at pakipindot niyo po ang bell button para po updated po kayo palagi sa mga videos na i-upload ko. Sobrang thank you sa inyong lahat. See you on my next video. Bye-bye.